Magandang araw, mga kababayan. Sa kasaysayan ng Balikatan Exercises ngayong taon, isang makasaysayang pangyayari ang ating nasaksihan. Sa kauna-unahang pagkakataon, ginamit ang Integrated Air and Missile Defense System o IAMD dito sa Pilipinas. Para sa maraming Pilipino, baka bagong salita ang Integrated Air and Missile Defense.
Sunod-sunod na putok ng missile ang pinakawala ng MADIS o Marine Air Defense Integrated System. Isa itong short-range missile na kayang itarget ang anumang sasakyang panghimpapawid. Sa senaryo, tinatarget nito na pabagsakin ang unmanned aerial vehicle o drone. Bukod sa MADIS, ipinakita rin ang Avenger ng US Marines at Spider naman ng Philippine Air Force.
The FA-50s, when we approach on our system, we convert on the icon from combat aircraft to cruise missile so that it will neutralize.
After the FA-50s flew through, MADIS is conducting a point defense of Spider, so we're just continuing our training as part of that scenario.
Nandito tayo ngayon sa San Antonio, Zambales kung saan nagsasagawa nga ng balikatan exercise ang Pilipinas at United States. At dito, sinusubukan itong MADIS na ayon nga sa AFP ay kauna-unahan na gagamitin dito sa balikatan exercise ngayong taon.
The MADIS is a new system that we brought to the Philippines this year at the permission of the Armed Forces of the Philippines. And we will be operating it alongside our Philippine Air Force partners.
Kaya naman ang Philippine Air Force, hindi isinasantabi ang pagkakaroon ng ganitong uri ng defense system.
Yes, the Philippines right now is considering we call it the layered air defense, from VSHORAD, very short range air defense to short range air defense to long range air defense. So MADIS belongs to short range air defense. So it's a kinetic counter UAS. We need that to neutralize any threat, specifically drones and other small threats in our airspace and for the air defense.
Samantala, lula ng C-130, dumating na sa Batanes Island ang Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o NMESIS. Ang naturang missile system naman ay may kakayahang magpalubog ng barko na may layong nasa 100 nautical miles. Pero hindi naman magkakaroon ng live fire nito.
With the advanced weapon system, like the NMESIS is for a direct action. So basically, there will be no live fire as of the moment. All of these are undergoing, or the AFP is undergoing familiarization with the particular weapon system.
The importance of the NMESIS is it's part and parcel to our formation. So where you see a Marine Littoral Regiment, you will see NMESIS, you will see MADIS, you will see air control radars, you'll see sensors, you'll see UAVs. That is the uniqueness of the weapon system, and it's part of our formation, and it's part of training with our brothers and sisters in the Armed Forces of the Philippines.
Pero sa mundo ng modernong digmaan, ito ang isa sa pinakamahalagang teknolohiya para sa pambansang seguridad, isang sistema na bumabagtas sa bilis ng missile threats, radar detection, automated command systems, at interception technology. Lahat nagtutulungan para ma-neutralize ang banta bago pa man ito makalapit sa ating kalangitan. Kung dati ang mga pagsasanay sa Balikatan ay umiikot lang sa basic ground maneuvers o humanitarian missions, ngayong taon, nakita natin ang isang mas seryosong mukha ng kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ipinamalas sa publiko na hindi na lang simpleng ehersisyo ang isinasagawa, kundi aktwal na pagpapalakas sa ating kakayahan para harapin ang mga banta na maaaring dumating mula sa himpapawid. Habang pinapanood natin ang mga missile na pinapadapa ng interceptors at ang mabilisang pag-detect ng radar systems, hindi maiwasang mapaisip. Anong mensahe ba ang nais iparating ng mga pagsasanay na ito? Una, malinaw na ito ay isang pagpapakita ng kahandaan sa harap ng umiinit na tensyon sa Indo-Pacific, lalo na sa mga usapin ng territorial disputes. Ang pagkakaroon ng advanced air and missile defense ay nagsasabing hindi tayo basta-basta papayag na madikta o apihin. Pangalawa, ito rin ay isang pagpapaalala sa ating mga sarili na sa kabila ng ating matagal ng kakulangan sa modernong kagamitan, may mga hakbang na tayong ginagawa para habulin ang makabagong pamantayan ng depensa. Ngunit hindi natin dapat kalimutan ang isang mahalagang punto. Sa kabila ng presensya ng makabagong teknolohiya at ng tulong mula sa ating mga kaalyado, ang pangmatagalang seguridad ng Pilipinas ay hindi dapat nakasandal lamang sa iba. Ang Balikatan ay isang pagkakataon para matuto, pero hindi ito dapat maging dahilan para kampante tayong ipasa ang ating kaligtasan sa ibang bansa. Kung tunay nating nais maging malaya, hindi sapat ang pagsandal sa mga makapangyarihang kaibigan. Dapat nating pagsikapan ang pagpapalakas ng sarili nating sandatahang lakas, hindi lamang sa mga armas at teknolohiya, kundi sa disiplina, sa estratehiya, at higit sa lahat, sa pambansang diwa. Isipin natin, paano kung dumating ang panahon na hindi agad makatutulong ang ating mga kaalyado? Paano kung sa gitna ng kaguluhan, tayo lang ang maaasahan ng ating sariling mga mamamayan? Ang Integrated Air and Missile Defense na ipinakita sa Balikatan ngayong taon ay isang magandang simula, isang mahalagang leksyon. Ngunit sana, huwag tayong manatili sa pagsasanay lang. Gawin nating inspirasyon ito para sa isang tunay na reforma sa ating defense sector. Isang sandatahang lakas na hindi lamang makabagong tingnan, kundi tunay na matatag at malaya. Ang bawat missile na na-intercept ngayong Balikatan, ang bawat radar na tumunog ay paalala sa atin, ang tunay na depensa ng bayan ay hindi lang makikita sa himpapawid, kundi sa puso ng bawat Pilipinong handang ipaglaban ang kanyang bansa.
Sa ibang balita naman, sa pagpapatuloy ng Balikatan Exercises 2025, idineploy ng Amerika sa kauna-unahang pagkakataon ang Marine Air Defense Integrated System o MADIS na may kakayahang sumira ng iba't ibang uri ng unmanned aircraft system. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus live. Patrick?
Maan, iba't ibang missile system ang ginamit at ipinakita sa isa sa mga pagsasanay na nakaharap sa West Philippine Sea.
Drone na pinalipad mula sa kunwari kalaban. Sa ere, pinuntirya at pinabagsak ang mga ito ng Stinger missile na pinakawalan mula sa Marine Air Defense Integrated System o MADIS ng US Marines. Nagpaputok rin ito ng ilang rounds ng 30mm chain gun at 7.62 machine gun. Bahagi ito ng senaryo ng Coastal Defense sa tulong ng Integrated Air and Missile Defense ng Pilipinas at US sa ilalim ng Balikatan Exercises 2025 na isinagawa ngayong linggo sa San Antonio, Zambales. Ito ang unang beses na idineploy sa Pilipinas at ginamit para sa balikatan ang MADIS na isang kagamitan laban sa iba't ibang uri ng drone o unmanned aircraft system.
My formation was the first unit in the Marine Corps to receive MADIS. We just received it in December of last year, and we rapidly transitioned to get it out here to support Balikatan.
Extremely important that we learn from each other, that we are able to discuss coastal defense strategies, that we as the United States Marines are able to bring our weapon systems here to the Philippines to aid in that coastal defense concept, while at the same time, the Filipinos are able to teach us about their own coastal defense concepts and strategies.
Ang naging pagsasanay gamit ang Marine Air Defense Integrated System o MADIS ng Amerika ay malaking tulong sa ating mga tropa. Lalo't isa ito sa mga makabagong kagamitan na plano ring bilhin para sa Armed Forces of the Philippines.
It's a kinetic counter UAS. We need that to neutralize any threat, specifically drones and other small threats in our airspace and for the air defense. We don't know what threat will happen, so that's why we always train.
Naging katuwang din sa pagsasanay ang Spider Air Defense Missile System ng Philippine Air Force. Hindi man ginamit sa live fire, ipinasilip din ang Avenger Surface-to-Air Missile System ng US.
Our loadout carries just regular air missiles. We carry a 50 cal M3P for short range capabilities. We're able to shoot on the move, not on the move.
We're also able to shoot stationary and away from our truck. A lot of capabilities, especially shooting during the rain, fog, and snow.
Nakaposisyon na rin sa Batanes ang Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o NMESIS Missile System ng Amerika. Para naman ito sa Maritime E-Terrain Security Operations North ng Balikatan. Walang magiging live fire gamit ang NMESIS at bahagi lamang ng orientation sa ganitong kagamitan.
That is where the Armed Forces of the Philippines invited us to conduct the training, and we were happy to take that invitation. It was a challenging place to get to and a really great exercise for us to get our Marines and sailors up onto the island and do work with the Armed Forces of the Philippines.
Samantala, patuloy na binabantayan ng Philippine Navy ang tatlong barko ng People's Liberation Army o PLA Navy ng China na namataan sa gitna ng multilateral maritime exercise sa ilalim ng Balikatan 2025. Kabilang dito ang Jingkai 2 class frigate at auxiliary surveillance ship na unang namonitor sa gitna ng MME nitong Sabado, 60 nautical miles mula Palauig, Zambales sa West Philippine Sea. Nagpatuloy naman ang pagsasanay kasama ang mga kaalyadong barko kabilang ang US, kung saan nanatiling nakatuon ng ating mga barko na BRP Ramon Alcaraz at BRP Apolinario Mabini sa layunin ng paglalayag. Tinugunan din ang aktibidad ng mga barko ng China alinsunod sa international law at itinakdang protocol.
Maan, marami pang pagsasanay sa ilalim ng Balikatan Exercises sa 2025 yung isasagawa. Kabilang na riyan yung nagpapatuloy naman na multilateral maritime sale sa West Philippine Sea.